Good morning.
Maayong buntag, guys, karong Buntaga kay nianhi ko karon diri sa condominium nga amo ang giparentahan kay wala may klase karon ang mga bata, human naman ang Christmas party nila.
Nana ko diri sa condo. Nana ko diri sa condo, guys, kay bisitahon nako ang condo kay wala na may nagrenta. Tan-aw nako kung
So duaw nako ni kay naay nagrenta diri, guys, isa lang siya ka bulan tapos nagbalhin na.
Tan-aw nako kung naa bay mga billing sa kuryente kay ako ang kuhaon.
So tanaw nako ang tanaw nako ang sulod ba kung naa bay mga problema, kalat ba or kay ako ang plano limpyuhan.
So anhi ta diri sa condo. Ay, chip.
Mao day ni ang sulod, guys, sa condominium nga parintahan. Ang rent, ang parinta ani, guys, kay naa sa 20,000. Naa lang ni siya sa lobby, wala ni siya sa taas, no. So kung makita ninyo, apil na ni sa renta kining lamisa, kining isa ka set nga dining. Tapos syempre naa na tay built-in cabinet, naa na pud siya refrigerator, apil pud ni siya sa giparintahan niya. So ako ang gitan-aw diri kung unsa pay problema. Actually guys, bago ko nag-video, gilimpyuhan na nako ni siya kay lisod pud kaayo makita ninyo, no, nga naglimpyo-limpyo ko, no. Dili okay ra diri sa balay pero diri sa condo, no, para madali, char. Ayan guys, makita ninyo naa na tay shower, gibutangan na namo siya. Og makita ninyo ang kwarto, naa na siya aircon. Tapos apil pud ni ang iyahang bed og rinta. Kini siya apil ni siya, guys. Og syempre diri sa pikas wala, pero naka built-in cabinet pud ni ang iyahang butangan sa sanina bitaw, guys. Naa pud siya aircon. Ayan, may salamin, salamin ang iyahang ano guys, sliding window siya. Window? <laughs> Sliding ang iyahang sarado, guys, sa cabinet. Oh, ayan guys. Galing na ako dyan. So lumabas na ako. Ang tirik-tirik ng araw. Pinapakita ko yung mukha ko. Sa ngayon ay hindi pa masyadong traffic. Dili pa kaayo siya traffic, no. Hindi ko dayon kay kabalo ko ang mga Christmas season ana, traffic traffic ang atoang dalan. So makita na to karon diri, dili pa siya totally traffic kay ngano sayo pa man ni, naa pa ni siya sa mga alauna, alas 2 na oras. Siguro kung mga alas 5, alas 6, alas 4, traffic na gyud diri dapita, guys. Kabalo naman ka kini nga area ay naa sa Buhangin area na siya, guys, sa flyover. Flyover, yes, naa nami sa flyover, naa na diay ko, dili diay nami. Pag uli na ko kay nagluto ko og
Nag-adobo ko og manok, guys.
Adobong manok.
So medyo daghan ang iyang sauce kay ako pa man ni siya pahupas pa kuanon, pahubason ba para munuot gyud ang iyahang lasa, char. Adobo.
Pagkaugma ana kay gusto ko manglimpyo sa kwarto sa akong apo nga si Elgin. So kining iyahang Durabox nga naa sa gawas nga bag-ong gipalit, ako ana ni siyang isulod kay maghulat mi kung kanus-a mataod ning pirtahan sa iyahang kwarto kay wala pa manggod ni pirtahan ang iyahang wala pa ano ba kini iyahang wala pa nataod ang pirtahan sa iyahang kwarto. So ako ana lang ni siyang isulod kay para ma-arrange na iyahang mga sanina kay gusto gyud siya magsulo-sulo na sa iyahang kwarto, no. Pero sa totoo lang, igo na siya matulog na taud-taud mobalhin ra gihapon na siya sa akoa. Ambot ngano ni siya. Ug mao ni ang color, guys, sa ako ang napalit kay kung mangita pa kog lain, diri ra magud nako ni siya gipalit, guys, duol lang sa amoa diri sa may Kabantian. So walay may available nga color, so kanina lang nga color ang ako ang gipalit, no, kay nindot man pud sad siya nga color, syempre bag-o pa man, no. Alas 3 na ni siya sa hapon, guys, pero naanay nag-display sa mga sudan sa gawas, no, kanang mga isda, pero ang akong gipili kining nukos. Magluto kog nukos karon, tapos
Nagpalit na ko daan og sudan kay mulakaw
gi-prepare lang nako ni siya, guys, kay mulakaw man gud ni karon akong apo moadto sa iyahang papa.
So, di na ko kagawas, kay uban-uban man ning duha mo nang wala pa makalakaw si Elgin kay alas 3.
So kailangan na nako mopalit daan og sudan kay kung unya pa ko mopalit na Mulakaw na siya, muuban ning duha ka apo nako.
Una ako nang nagpalit na ko daan og sudan.
Syempre, nagpalit sa ko sa paborito ni Elgin nga siomay.
Grabe ang dag-om. Huh? Huh? Pero gikuha na nako akong sinampay daan, guys, kay uga naman ko. Mga pidi ay ta nagkape ko. Saba, tanaw ko mga itoy, guys, oh. Akong gihiktan kay moadto sa kanal. Moadto sa kanal. Mo na pa isa oh, gihiktan nako oh. Oh. Gihiktan nako kay moadto sa kanal. Muulan gyud ni karon ba, karon hapon na, mayong hapon. Char. Gawas ta, guys, kay tanaw na to unsay nahitabo sa gawas. Char! Chismosa. Ayan. Kung kamunggay oh, labong kaayo oh. Green kaayo. Ingon to akong silingan, wala na ba daw kuno ko kamunggay? Ko kamunggay, uy, galing lang kay talagsa kumo kamunggay sa karon oh.